Taguro, kamusta?
Ito, okay lang naman, Bangasero. Bakit?
Napanood mo ba yung mga nangyaring away doon sa may San Juan sa nangyaring basaan?
Hindi eh. Bakit? Ano ba nangyari doon, Bangasero?
Eh, nag-away-away nga kasi nga yung iba ayaw basain. Tapos pinipilit pa rin basain ng iba.
Ano? Ang gulo mo naman, Bangasero. Di kita maintindihan.
Eto Taguro, panoorin mo na lang tong video ko. Araw na naman ng wata-wata sa San Juan. Siyempre, basaan na naman yan to the max. Ang resulta? Ayun, nagkagulo ang mga ob-ob. Nag-away-away ang mga kulang sa pag-iisip. Itong wata-wata na to ng San Juan, e pista ni San Juan Bautista. At imbis na magdasal na lang dun sa kanilang patron, ayun, ginagawa nila, nagbabasaan sila. Kaya ang nangyayari, madalas nagkakapikunan, kaya nagkakasakitan, nag-aaway ng dahil sa pagbabasaan. Ang ganitong gawain eh dapat hinihinto na talaga kasi wala naman itong magandang maidudulot sa ating lahat. Isipin naman ninyo, isi-celebrate ninyo ang basaan na ganyan. Ano bang mapapala ninyo? Eh di ba away lang naman? Kung ang patron ninyo ay si San Juan Bautista, dapat manalangin na lang kayo sa kanya. Kesa yung ganyan, nambabasa kayo ng mga matitinong tao na papasok pa sa trabaho. Kaya ang ending, ayan, inaaway kayo. Sinabi ng mayor ng San Juan na meron silang basaan zone na dapat doon lang sila pwede magbasa. At dapat hindi sila magbabasa ng mga tao na ayaw magpabasa para maiwasan ang mga ganyang sitwasyon. Para hindi na mangyari yung nangyari nung nakaraang taon na nagkaroon ng pag-aaway at kaguluhan ng dahil sa ayaw magpabasa ng kanilang babasain. Kung tutuusin, hindi naman natin kailangan ang ganitong kapistahan dahil ito ang kapistahan na naghahanap ng kaguluhan. Naghahanap ng kaguluhan dahil sa mga matitinding basaan. Isipin nyo nga naman, kung ikaw ay papasok sa trabaho o sa eskwelahan at madadaan ka rito, babasain ka ng mga ungas na to. Kasi nga, piyesta sa kanila. Ang dahilan nila, panata nila yan. Kaso ang problema, sa panata nila na yan, eh merong naiistorbong trabaho. Sa panata nila na yan, maraming mga nagagalit na tao sa kanila. Kasi para sa ibang mga tao, yung ginagawa nila, eh kalokohan.
Kung hindi talaga mahinto ang gawain na ito, sana yung mga lumalahok dito eh magkaroon na lang ng respeto sa ibang tao. Galangin na lamang sana ng mga deboto yung mga kagustuhan ng tao na ayaw magpabasa kasi nga papasok sa trabaho. Sana walang sapilitan, walang sapilitang babasain ang mga tao na gusto lamang eh magtrabaho at sila-sila na lamang magbasaan. Tutal, tingin naman ng karamihan sa ginagawa nila eh kalokohan. Kaya sa madaling salita, sila-sila na lang ang maglokohan. Kayo mga katropa, anong sa tingin nyo? Dapat pa bang ituloy ang ganitong tradisyon o ganitong nakasanayan nila? I-comment nyo na lang inyong reaction para ating mapag-usapan. Salamat. Yan, nakita mo, Taguro? Anong masasabi mo?
Parang mga engot lang, hindi natin maintindihan bakit ganyan ginagawa nila. Namimilit silang basain yung mga tao na magtatrabaho.
Kaya nga, ang sabi ng marami nating mga kababayan dyan, parang mga engot daw yung mga yan, di ba?
Kaya nga, Bangasero, kaya wag nating tularan.
Oo nga, Taguro. Kaya kayo mga nanonood sa amin, huwag kayo tutulad sa mga yan ha. Salamat.